Sa wakas, matapos ang matagal nating pagkawala dito, eh muli nga tayo nagbabalik para dito sa ating chapter review ng One Punch Man manga. Dahil nga kung matatandaan nyo pa doon sa mga huling chapter na na-review natin sa One Punch Man, eh doon pa nga yun sa mga part ng Cosmic Form Garo laban sa pinakamalakas na kalbo. Lalo't during those days nga ay hindi rin natin maikakaila na trending nga rin talaga ang mga chapter at panels na ito. Kaya napakasolid din talaga yung mga review natin para sa chapter na ito, no? At ngayon naman, heto na mga pare koy. Muli tayo nagbabalik at mikropono ay hinawakan. Come on and let's go mga sir! One Punch Man chapter 207. At ang cover page nga natin sa chapter na ito ay ito nga si Empty Void mga pare koy. So para nga sa mga hindi pa nakakaalam, no, ito nga si Empty Void ay isang matalik na kaibigan o tropa ni Blast. Kumbaga itong si Empty Void, siya yung kapartner ni Blast sa pagkolekta ng mga cube at paglaban sa God. Then dun nga sa mga times na nakalaban o nakaharap na naman nila ang God, eh sa mga oras nga din yon, eh dun nga natukso itong si Empty Void na inalok siya ng God ng isang kapangyarihan at ito ay kanyang tinanggap. So dahil nga sa pangyayaring yon, eh dyan nga hindi pumayag si Blast dahil nga alam din ni Blast na kinokontrol lang ng God o ginagamit lang ng God itong kaibigan niya na si Empty Void. Kaya ang nangyari ay nagkaroon tuloy ng bakbakan between kay Blast at dito sa kaibigan niya na si Empty Void na nakareceive ng kapangyarihan ng God. So ayun nga yung mga nangyari sa nagdaan mga parikoy. Dahil nga ang first panel para sa chapter na ito ay rematch na. Rematch na to mga parikoy. Dito nga sinuntok ni Blast itong si Empty Void gamit ang kanyang Gravity Knuckle. Gravity Knuckle! Bang! Isang solidong atake nga ang tumama sa mukha nitong ni Empty Void. Pero kalinsabay nga ng atake niyang ni Blast, eh dito nga bigla nga rin binunot ni Empty Void ang kanyang sandata at agad lumikha ng counter attack. Pero kalinsabay din yan eh bigla nga o mabilis nga rin na itong naiwasan ni Blast. Kaya sa bagay din yan eh dito nga mga pare ko'y makita natin na bigla nga nahawakan ni Blast ang dalawang kamay ni Empty Void at sabay sabi ni Blast na 15 taon niya daw hinintay ang bagay na ito. Dahil nga last 15 years eh naglaban nga sila nitong ni Empty Void. Na yun nga yung sinasabi natin kanina na throwback story nila Blast at Empty Void. Then next panel mga sir, eh heto na nga, bigla ngang binaon sa lupa nitong ni Blast itong si Empty Void. Kumbaga yung dalawang gravity ball na nilagay ni Blast sa kabilaang kamay ni Empty Void, eh yun ngayon dahil kung bakit lalo siyang bumaon sa lupa. Bang! Lubog ka ngayon sir! Lalong lumalawak at lumalalim yung lupa sa pagkakabaon mga pare koy. Na sinasabi pa nga ni Blast na para nga daw makapunta sa higher dimension itong si Empty Void, eh di ba kinakailangan daw ni Empty Void na gamitin yung kanyang dalawang kamay? Dahil nga daw ang bagay o ang skills na ito ay pinag-aralan o training ni Blast sa loob ng 15 years at nagagamit niya sa kung sino-sino nang walang napapahamak. So napakaangas nga din ng ability na to, no? Itong ability ni Blast na parang gravity bubble na pag nailagay na ito sa biktima niya, eh hindi na nga ito basta-basta makakagalaw. Kaya sa bagay din yan, eh dito nga sinasabi ni Empty Void na hindi niya nga daw maigalaw kahit ang isang daliri niya. Na dito nga makita pa natin na itong si Sonic at Flashy Flash ay nagulat nga sa pangyayari. Dahil nga hindi rin naman nila akalain na magagawa ngang pigilan ni Blast itong si Empty Void. Ngayon habang nakabaon sa lupa itong si Empty Void mga pare, no? Eh dito nga makita din natin na nakalikha pa nga ng mga white energy ball itong si Empty Void at ibinato niya nga ito dito kay Blast. Pero kahit gayon pa man, matapos niyang ibato dito kay Blast yung mga atake niyan, Eh kung mapapansin natin dito mga pare ko, eh parang hindi man lang kinilabutan si Blast dito. Ni hindi man lang umusog ng konti o gumalaw sa pwesto. At yung mga ataking pinagagagawa nga ni Empty Void dito, eh ang ginawa nga ni Blast ay pinagbabalot ito ng kanyang mga gravity ball. <laughs> Hanip na yan, no? Nagmukhang tolonggis tuloy yung mga skills dito ni Empty Void. At dagdag pa nga ni Blast na yung mga bolang daw yan na ginawa ni Empty Void ay isang klase ng Light of Divine Power. At kaya nga yung mga white energy ball na yan, matapos nga ni Blast na pagbabalutan ito ng kanyang mga gravity ball, kaya ang kasunod nga na ginawa dito ni Blast mga pare ko'y heto na. Pinadala ito o pinagtatapon ito sa magkabila-bilang dimensyon para dun nga rin ito magsisabog. So mautak pare, ang taba ng utak ni Blast. So syempre pag di niya gagawin kasi yun, eh diyan nga sasabog yun sa kinalulugaran nila. At yung mga white energy ball na yan, eh hindi nga bihira yung mga lakas niyan. Pag sumabog yan guys, eh apektado nga rin yung Earth. Kaya napakaangas ni Blast dito, sir. Deserve mo talaga na malagay sa Class S Hero. Pero syempre, sana mailagay na nga rin sa Class S Hero ang ating kinikilalang pinakamalakas na kalbo. Then yun nga no, matapos ang napakaangas na ginawa ni Blast, eh sinabi niya nga dito na lahat nga daw ng ginawa ni Empty Void sa kanya, eh wala nga daw kwenta. So wala naman talagang kwenta no, kasi nga pinagtatatapon lang ni Blast yung mga white energy ball na ginawa ni Empty Void. Kaya alinsabay din yan, eh makita natin dito na naglabas na naman ng black energy ball itong si Blast sa kanyang kamay. Dahil nga balak niya nang hulihin ng buo itong si Empty Void. Dahil nga sinasabi pa ni Blast dito na makaka-receive nga daw ng magandang treatment itong si Empty Void sa headquarters na pagdadalhan sa kanya ni Blast. So habang ginagawa nga ni Blast ang paghuli dito kay Empty Void, eh kaalinsabay nga niyan guys ay ayan na! May bigla ngang bumato ng dalawang kunay dito sa mukha ni Empty Void. Pero mabuti na nga lang at natunugan agad ito ni Blast at bigla niya nga itong sinipa papalayo. At syempre alam na natin guys kung sino ang bumato ng dalawang kunay na yon. Walang iba kundi ito ngang si Sonic. Speed Sound of Sonic mga pare koy. At yan nga sinigawan niya pa si Blast na ano pa nga daw ang hinihintay nito at bakit hindi niya pa daw tapusin ang kanilang kalaban. So tulonggis din pala dito si Sonic mga pare no. Kaya nga hindi tinatapos ni Blast itong si Empty Void dahil nga magamit niya pa ito sa paghahanap sa kanilang pinakakalaban, which is ang God. Kasi nga may ability si Empty Void na kayang magbukas ng dimensyon patungo sa God. So kung tatapusin ni Blast itong si Empty Void, eh wala na silang ibang sandata o magamit para mahanap ang God na kanilang kalaban. Then yun nga no, habang nag-uusap sila Sonic, Flashy Flash at Blast, eh kaalinsabay niyan guys, makita natin dito na kinakain nga ni Empty Void yung Black Energy Orb na ginawa ni Blast. Yung Energy Orb na nilagay sa kanya ni Blast sa kanyang magkabilaang kamay. Kaya sa bagay din yan eh agad ngang lumikha ng pag-atake itong si Blast. Ngunit kaalinsabay din yan eh makita natin dito na agad ngang nakalikha ng jutsu itong si Empty Void habang hawak-hawak ang kanyang sandata. At mula nga dyan eh ayan na! Nang ibitaw na nga ni Blast ang kanyang atake, eh bigla nga nakapag-teleport itong si Empty Void at nawala. So yari tayo ngayon dito mga pare ko, yari ka ngayon Blast. Kasalanan din kasi dito ni Sonic eh. Nalingat tuloy ng bahagya si Blast at nagkaroon tuloy ng bahagyang pagkakataon si Empty Void upang makalikha ng kanyang pagtakas. Kaya sa bagay din yan na makatakas nga si Empty Void dito, eh dito guys makita natin na nakadungaw nga sila sa alapaap dahil nga nadidinig nila yung boses ni Empty Void na ito ay tumatawa. Yes guys, tinatawanan sila dito ni Empty Void. Eh wala eh, natakasan kayo eh.
Anyway, ang next panel nga dito guys, na sinasabi pa nga dito ni Flashy Flash kay Blast na ano na nga daw ang gagawin nito at nakakalayo na nga daw si Empty Void. Nakalinsabay naman yan ay iniisip naman ni Blast na papaano nga daw na-absorb ni Empty Void yung kanyang skills o yung kanyang kapangyarihan na inilagay niya nga sa magkabilaang kamay nito. Kasi isipin nyo no, iniisip dito ni Blast yung kapangyarihan niya nga daw na kayang i-hold yung kapangyarihan ng liwanag, which is yun yung ability ni Empty Void na mga white energy ball. Eh ano nga daw ang nangyari at bakit nagkaganon? Papaanong nagawa ni Empty Void na ma-absorb ang mga bagay na iyon? Well, siguro dito na mga pare ko yun, no, ang napapansin ko o naisip ko, siguro nakalimutan lang ni Blast na isa nga sa mga ability ni Empty Void is yung makapag-absorb ng mga skills o kapangyarihan ng isang nilalang. Dahil nga tulad ng sinabi natin kanina doon sa nakaraang chapter, ay doon nga guys nakita naman natin na na-absorb nga ni Empty Void yung kapangyarihan ni Cosmic Form Garo. So ibig sabihin lang guys no, na may ability nga talaga si Empty Void na makapag-absorb ng mga skills o kapangyarihan ng mga nilalang. Na yun nga yung pinagtataka ni Blast dito na papaanong nangyari yun na na-absorb yung kapangyarihan niya. Even though na na-hold na nito yung kapangyarihan ni Empty Void ng mga white energy ball. Kaya sa bagay din yan eh habang nagtataka nga si Blast, eh dito nga guys makikita natin ang napakalakas na pagsabog. At mula nga yan eh heto na! Bang! Nahati nga ang sangkalupaan na kinatatayuan dito nila Blast, Flashy Flash at Sonic. At ito nga ang tinatawag natin na Dimensional Slash na atake mula kay Empty Void. Woo! Napakalakas at napakatinding atake mga pare koy. Nasa isang gilid nga ay makita natin dito si Blast na lumikha ng portal upang maisalba nga din sila Sonic at Flashy Flash. So ayan nga guys, ang last panel dito para sa chapter 207 ng One Punch Man. Mukhang mas maganda pa magiging kasunod nito sa mga next chapter mga pare koy. Na dahil nga nang gawang makatakas na Empty Void, eh mas makapaghanda pa nga ito sa mga susunod niyang paggalaw o pag-atake. Kasi imagine that no, may ideya na tuloy si Empty Void sa kayang gawin ng Energy Black Orb ni Blast, which is pwede siyang i-hold nito ng panandalian if hindi niya ito agad ma-absorb. So mas lalo tuloy magiging komplikado ito para sa sitwasyon ni Blast na mas lalo siya mahihirapan hulihin si Empty Void at mas lalo tuloy siya mahihirapan at magiging komplikado ang mga bagay upang mahanap niya ang God. So hanggang dito na nga muna tayo mga pare ko at see you sa next chapter. Maraming salamat, sana'y nag-enjoy kayo. Anime Tagalog Talakayan, nagpapaalam.